Sa pagmamadali mo, hindi tuloy umayon ang magandang resulta na inaasam mo. Ako si Dieter, mas pinili magnegosyo pagkatapos ng kolehiyo. Tara, sasama ko kayo sa journey ito. Narito ang ilang mahalagang punto patungkol sa pagmamadali sa mga bagay-bagay sa buhay, pati na rin ang mga posibleng epekto nito. Sa dami ng gusto nating tuparin sa buhay, ay hindi natin namamalayan na minamadali at napapagsabay-sabay na natin ito. Ito ay base lamang sa aking karanasan, kaya nagka-functional anxiety ako. Pa-search na lang sa Google ng meaning nito. Nautusan ka tuloy. Hindi naman ako diagnosed, naitugma ko lang ang nararamdaman ko base sa na-research ko. Kakaisip ng mga bagay-bagay na hindi ko naman pala kontrolado. May panahon rin kasi sa buhay ko na gusto kong tuparin ang mga pangarap ko ng sabay-sabay, na ang naging resulta ay na-overwhelm ako at tila nawala sa pag-ibig mo. De, joke lang. Tila nawala ako sa dati kong plano sa pagtupad ng aking mga pangarap. Bakit nga ba ako umabot sa ganitong punto ng buhay ko? Narito ang una sa ating listahan. Ito ay kadalasang bunga ng pressure sa lipunan. Halimbawa, ang pagmamadaling umasenso sa buhay at magkaroon ng magandang karir. Makaka-relate lahat ng fresh graduates dito. Yung tipong may plano ka naman sa buhay mo, pero hindi mo alam kung paano sisimulan. Siya nga pala, gumagawa tayo ng lettering para sa 7th birthday celebration ng ating celebrant habang nagkikwentuhan ng ating mga karanasan. Freehand lang na teknik ang ating ginagawa upang iguhit ang mga lettering. Balik na tayo sa ating pinag-uusapan. At sa ibang aspeto naman ay may pressure din mag-asawa o magkaanak dahil sa sinasabi ng ibang taong nakapaligid sa'yo. Mga desisyon? Ang mahal pa naman din ng gatas at diaper ngayon. Ang pangalawa, ang pagmamadali ay hindi laging katumbas ng pagiging produktibo. Hindi lahat ng mabilis ay epektibo. Minsan, dahil sa pagmamadali ay hindi nabibigyan ng sapat na panahon ang pag-iisip at pagpaplano, tulad ng plano ninyong outing na hindi matuloy-tuloy. Pangatlo, ang pagmamadali ay madalas na bunga ng takot na mahuli o mapag-iwanan. Nagiging dahilan kung bakit pinipilit ang sarili sa mga desisyon kahit hindi pa handa, gaya ng pagpasok sa relasyon o karera. Sabi nga ng Bini, ang buhay ay weather-weather lang. Este, ang buhay ay hindi karera. Nakat na natin ang lettering at ang background nito. Ako na ang pumili ng mas bagay na font na babagay sa Kuromi birthday theme. Cute na font ang aking pinili. Capital letters ang unang pangalan at cursive na cute font naman ang karugtong nito. Maulan nga pala ng mga panahong ginagawa natin ito. Kaya yan, sakto, nag-stock na muna ako. Bukod sa literal na gutom, ay gutom din tayong humanap ng pera. Yung tipong matutulala pagpaubos ng pera. Hala, napalayo na tayo. Ang pang-apat ay may mga bagay na kailangan talagang pagdaanan sa tamang panahon. Tulad ng paghanap ng sarili, paglinang ng talento, at pagbuo ng matibay na pundasyon ng buhay. Pag nagpabuhos ka, pa-extra naman.
Panglima, ang tunay na tagumpay ay hindi palaging minamadali. Maraming matagumpay na tao ang dumaan sa mahabang proseso ng paghihintay. Walang fixer yan. Na sinabayan ng pagsusumikap, pagkakamali, pero may natutunan. Narito ang mga epekto ng pagmamadali. Ang una ay ang pagkakamali sa desisyon. Halimbawa, pagsisisi sa pagpili ng trabaho, kurso, o relasyon na hindi pinag-isipan. Siya nga pala, yung kapatid ko na ang nagdidikit ng ating lettering. Busy na kami niyan sa paghakot ng mga gamit para sa event natin. Balik na tayo. Ang pangalawa ay stress at burnout. Dahil sa walang pahinga at tuloy-tuloy na paghabol sa mga bagay-bagay, ito ay nauuwi sa sobrang pagod, physically o mentally man. Yan, tigilan mo ng paghabol mo ah. Ang pangatlo ay ang kawalan ng kasiyahan at direksyon. Dahil sa pagmamadali, hindi nabibigyan ng panahon ang sarili na kilalanin kung ano talaga ang gusto o kung ano ang mas mahalaga para sa'yo. Ang pang-apat naman ay ang panganib sa kalusugan, pisikal at mental. Madalas kalakip ng pagmamadali ang pagpupuyat, kakulangan sa pahinga at anxiety. Madalas niyang tinatanong sa ate mo, anxiety, walay. Dahil sa karanasang ito, mayroon tayong panghuling paalala. Lahat ng bagay ay may tamang panahon. Mas mabuting mabagal pero sigurado kaysa mabilis pero puno naman ng pagsisisi. Ang mahalaga ay may direksyon, hindi lang bilis. Ang proseso ay parte ng pag-unlad. Hindi kailangang makipag-unahan. Ang buhay ay hindi karera, kundi isang paglalakbay.